Hi guys! Ayan, back to normal na sina Bianca De Vera at si Dustin Yu. Ayan, makikita natin na parang sweet na sweet, lalong nagiging sweet at nagiging clingy itong si Bianca De Vera kay Dustin Yu. Ayan, pumunta sila ng storage at ayan, at nakaback hug pa kay Dustin si Bianca. Walang pakialam si Bianca sa mga ibang housemate na natatawa na nakatingin sa dalawa. Naalala nyo ba sina JM at Fyang sa nilang dalawa? Ang clingy, nagyayakapan, may back hug, may pa-akbay. Ganon na ngayon si Bianca De Vera kay Dustin Yu. So sa mga bashers ni Dustin, ayan, hulog na hulog na talaga itong si Bianca kay Dustin. So ano pang magagawa natin? Pero di ba kagagaling lang ni Bianca sa pagdadalamhati sa pagkamatay ng kanyang asong si Peach. At siguro ang pinaka-close sa kanya at nagiging karamay niya sa loob ng bahay ni Kuya ay si Dustin. Diba? Aside from Isnard, kasi alam naman natin na magkaibigan na talaga itong si Bianca si Isnard sa outside world. Ayan guys, back to normal. Sabi nga ng iba, one day down daw yung detach ng DustBia. At back to normal na ang attach at lalong attach na attach ang dalawa kasi nagiging clingy pa sa isa't isa. Tuksuhan ng mga housemate na lalong nagpakilig kay Dustin, di ba? Yung nasa hapagkainan sila, talagang tinutukso na at dalawa. At wala namang negative na back out na mga sinasabi ang housemate tungkol sa dalawa. Kaya pagpatuloy lang yan ni Bianca at ni Dustin, iwan ko lang sa outside world kasi marami na ang mga naglalabasan na balita. So abangan na lang natin yan kung ipagpatuloy ba ni Bianca ang pakikipag-close or pakikipag-ibigan kay Dustin Yu. Pero bagay na bagay naman sila, sincere naman itong si Dustin. So ang ganda din ng message ni Bianca sa BFF ni Dustin Yu na si David Licauco kasi lalabas na bilang house guest itong si David. Sabi nga ni Bianca, no wonder na mahal na mahal ka at proud na proud at lagi kang bukang bibig ni Dustin dito sa amin kasi napakakalmado mong tao. Sabi ni Bianca at nag-promise si Bianca na gusto niya talagang makasama at makilala pa ng lubusan itong si David Licauco sa outside world. So abangan natin kung magbabanding ba o tuloy na tuloy ba ang DustBia sa outside world. So yan lang guys ang dapat nating pakaabangan. Sa ngayon, kilig na kilig na ang DustBia kahit na nagdadalamhati si Bianca sa pagkawala ng kanyang pinakamamahal na asong si Peach. So yan lang po guys ang ating update sa ngayon. Hanggang sa muli. Bye-bye. Also remember, wag po tayong magpaka-stress. Please like, share, subscribe my channel para ma-update kayo sa mga bagong update.